You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, Sofia Smith, o mas kilala ngayon sa pangalang Fyang. Pinatunayan nitong karapat-dapat siyang maging Big Four sa B N K, handa din siyang iligtas ng libo-libo nitong supporters. At habang tumatagal si Fyang sa bahay ni Kuya, lalo siyang napapalapit sa kanyang mga kasamahan, friendly ang ibab na ito. Ang pagkakakilala ng ilan kay Fyang ay boyish at clingy, prangka, at competitive. Malapit ang loob ni Fyang sa mga boys dahil ito sa nakagisnan nito nung bata pa siya. Halos puro boys ang kalaro nito sa probinsya. Dagdag pa dyan, ang bunso nitong kapatid na super close niya ay lalaki din. Clingy at sweet ang pagkatao ni Fyang Smith na nami-misinterpret ng ilang viewers. Pero sadya lang ganun talaga ang ugali ni Fyang, pero walang mali siya sa kanya. Napaka-friendly nito sa boys, at ganun din sa mga L G B T. Na-judge na siya agad ng ilang manonood. Sa pagiging masayahin ni Fyang sa bahay ni Kuya, meron din pala siyang karanasan na paghihirap mula nung bata siya. Pero sa awa ng Diyos, nakaahon sina Fyang sa hirap ng buhay. Dahil na din sa tulong nito at pagiging isang influencer. Sa murang edad ni Fyang, ay kumikita na ito. Naging successful siya bilang influencer. Madami na din siyang products na ine-endorso. Napapaaral na nito ang kanyang sarili. Nakakatulong na ito sa needs ng kanyang family. Ehemplo si Fyang ng mga kabataan sa pagiging family-oriented nito, hindi madamo, mapagbigay ito sa family niya, at ganun din sa mga kamag-anak nito. Si Fyang ang nagpakatotoo sa bahay ni Kuya. Mula umpisa, nakita natin sa labas ang tunay na Fyang, hanggang unti-unti binabago ang mga ugali na alam niyang nakakasakit sa kanyang mga kasamahan. Handa itong makinig sa mga advices. Isang tunay at totoong kaibigan, si Sofia Smith, aka Fyang, sa B N K.
Yeah, yeah.